Dito na lang, oh.
Sige, videohan mo na ako.
Mag-aakyat din ako dito.
Oo. Ayan po, may unggoy na nangangalakyat.
Opo.
Ano? Ayan ang kinuha ng kahoy. Naghanap pala siya.
Hmm.
Nasaan na yung plastic mo?
Baka mamaya maano ka dyan.
Dalawa yan. Nasaan na yung isa?
Sa akin. Oh, ito.
Hindi, may isa pa.
Pag napuno, mamaya po.
Ayun, oh.
Gawa ko kaya.
Aakyat ka din. Ha? Kaya mo?
Yan siya.
Kaya yan.
Yan, oh.
Ang galing ah.
Ako dito, oh.
Baka makita yung bilat mo.
Eh, may short na siya, eh.
Parang hindi ka pala buti balik.
Ako dito.
Liyak!
Tigas ng kahoy.
Meron ka din ito, kaya wag mo nang tignan.
<laughs> Ha? Ang dami nga, sayang lang.
Dito, dito ako, oh.
So, yung mo, eh, sa susunod,
Sister.
Uy, mahulog ka dyan.
mapapano ko na to.
Ah, oo, na may buslo.
Dito, dito ako, oh.
Matigas yung kahoy.
No poop and pee zone.
Ah, matibay.
Dito ako, oh. Hawakan mo si...
Oo. Ay, ang ka nakakahiya dong umakyat.
Malalaki doon.
Dito hindi masyado.
Nakatago dito eh.
Makikita lalo ang bilat doon. Yun lang.
Dito, dito, dito.
Ma! La, may nahulog!
Huwag ka maingay.
Oh, dito, oh. Dito, oh. Umakyat siya, oh. Dito siya dadaan, oh. Ayan.
Naka-video ito, may sound.
Aywan ko, patingin ako ng kamera.
Oh.
Ah, tuloy-tuloy.
No poop and pee zone.
Ang
Matigas yung kahoy.
maingay.
Hindi kaya.
Punuin ko muna to bago ko hingi ulit isa.
Yes, ito yung isa.
Put
Hindi ba meron ka?
Dalawa nga.
Pag napuno to, pag napuno.
Nandito, oh.
Eh, iyo yan.
La!
Dito sana, oh. Pwede, kung may si- pahingi ng si siya.
Magrasya kayo yan. Mahulog kayo dyan. At maka, ano pa
Dito, oh, pwede na ito, oh.
Silya daw, Silya.
kayo nun? Bumaba na kayo.
Silya. Ay.
Usisi ako usi.
Huwag ka maingay. Huwag ka maingay.
Pahingi tayo ng silya. Dito lang, oh.
Hiram ka ng silya.
Saglit lang po.
La, may nahulog na bato.
Ano? Ano yung mo?
Bato.
Amoy, baka may tae dyan sa puno. Amoy tae.
Wala, nangalaglag oh.
Aray ko.
Ang dami
Ay,
Aray ko, aray ko.
nahulog.
naglaglagan na. Saan na?
Aywan.
Ano lang yan, tae ng aso.
Ayun o! Nakikita na.
Aso?
Mm-mm.
Baka natuntungan na natin yan.
Mama, mother mo.
Maraming nagpapatae dito rin.
Tignan mo. Nakita na.
Oo, hayaan mo si Mami.
La.
Tama na?
Tayo na, ma. Wala naman tayong
Hindi.
Hindi,
kumuha.
Ito, itong video mo.
marami pa, oh.
Oo, tama na yan.
Tama na yun.
Paano? Paano ang ano? Hindi ako marunong.
Videohan mo siya, yung video din.
Bilangkad naman na.
Ikaw din.
Gabilangkad na ng video.
Saan ba? Saan ba yun?
Ang, hindi i-off mo.
Yung video din.